Hello mga beshi, maaga nga po kami ay sila ng tindahan dahil meron nga po kaming Christmas party. Yung video nga na to noong December twenty-four pa nga mga beshi.
Kanya
Kanya-kanya nga pala kami dala ng pagkain yung nabunot nga po pala ni Mama Carbonara. Tapos nagdagdag na nga din po kami ng Graham mga beshi. Pagdating nga namin, inasikaso ko na nga to scratch it. Nagpatulong na nga din po pala ko kay Ate Aya para matapos agad. Sino kaya makakakuha ng dalawang two hundred? Bali, eto nga pala pagsasalu-saluhan namin mga beshi.
Prit
Pritong manok, turbong manok at maha blanca. Meron ding menudo, toko at baboy, Graham at carbonara.
Ka.
At saka buko pandan. Bali, nais na nga po pala nila Tita Jeng yung pang-exchange gift. Pinagsama-sama na nga nila sa isang lamesa. Sa aming mga bata nga worth one fifty yung exchange gift.
Sa.
Tapos sa mga adult naman worth two hundred pesos. Meron nga din po pala kami inihaw na tilapia mga beshi. Di nga po pala kami nahirapan sa pagbili ng regalo dahil meron nga po pala kaming wishlist. Pagkatapos nga ayusin yung pagkain, nagpicture na nga agad ang pamilya.
Ya.
Mabilis ang picture na nga dahil gutom na nga ang lahat mga beshi.
Para nakasakay sa motor.
Nagpicture na nga sila lolo kasama nga yung mga mahal nila sa buhay. Pagkatapos nagsimula na nga din kami magdasal mga beshi. Umaambo na nga din nung mga oras na yan. Buti na nga lang meron binala si mama na Santa Hat. Kumain na nga po kami para nga po meron kami energy mamaya kapag naglaro. Tara, kain po tayo mga beshi. Thank you po Lord sa lahat ng blessings. Maraming salamat din po sa masarap na pagkain. Thank you din po na sinalubong namin yung Pasko na wala kaming sakit.
Ten.
Sana po sa isang taon kumpleto na rin po kami.
Go na, na! Ano ba? Ano, ano, ano? Dan, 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 dan. <laughs> May coach pa eh. <laughs> Oh, oh. Kontak, kontak. Yan, yan. Abot pa yan, abot pa yan. Relax lang, relax. Yan, abot pa yan, abot pa yan. Dali! Dali! Nako, sure ball na yan. Sure ball, sure ball. Walang nalalaglag, walang nalalaglag. Abante, abante, yan, yan. Yan, yan, konti na lang, konti na lang. Konti na lang. Abot na, abot na, abot na. Oh, yung puwet, yung puwet. Oh, yung puwet. Oh, oh. Dali, dali, takbo. Dan, dan. <laughs> Dan. Dan, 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 dan. Oh, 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 oh. Ikot, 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 ikot. Ikot, oh, oh, oh. Oh, eh, ayan, ako. Mukhang pantay na, oh. Dennis Lanta, oh. Nagkakabutan na, eh. Eh, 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 eh. Panalo lalaki talaga. Kapraso lang.
Bigla nga pumuso ulan, pinatila nga muna namin.
Si Tito Eniel at si Atina nga yung nanalo dahil hinila nga ni Tita Chacha yung silya. Pagkatapos sila Kuya R J at Tita Jing naman yung nagpalaro. Si Lolo Oding ay nagpalaro kanina yung tren-tren na may lobo. Sunod nga si Papa naman nga nagpalaro mga beshi. Inuna nga niya muna yung mga lalaki.
Cuatro. Dos, tres, cuatro, uno, dos, dos, cuatro.
Mama!
Okay na, okay na. Uno, dos, cuatro, cuatro, dos, uno, dos, dos.
Yan! Binibidyo eh!
Cuatro. Fruit salad.
Galing!
Cinco, cinco yun. Cinco, cinco. Dos. Cuatro, tres.
Walang ganap dyan.
Cuatro, tres, dos.
Shot lang.
Dos, dos, tres, cinco, uno, Cuatro, cuatro, dos.
Fruit salad. The boat is sinking. Divide yourself into two.
Thea, tanggal ka na!
Ay, practice lang, practice.
Tapos nga magpa-games, nagpalitan na nga kami ng exchange gift. Ang galing nga ni Atina, alam nga niya sino yung nabunot niya. Hindi nga niya nakakalimutan mga beshi. Yung nabunot ko naman nga si Tita Rica. Meron nga din po palang binigay sa aking regalo si Tita Mimi. Thank you po.
Thank you.
May regalo nga din pala sa akin si Kuya Unyo at Ate Darmy. Thank you po.
Ah,
Thank you din po sa pa-cash, Tita Neng at Tito Monyang.
Thea, pakita mo.
Binuksan ko na nga din yung na-exchange gift ko. Thank you, Kurt.
Ano yan?
Kahit wala nga siya, pinadala nga niya exchange gift niya.
Wow!
Ay, wow!
Sapatito! Wow! May sapatos na sa Pasko!
May heels pa!
Ay, grabe naman kayo. Pwede naman. Oo nga, binubuksan yan dito, guys. Dito yan binubuksan. Wow! Kambal-kambal kayo, ha? Pakita mo kay Mama. Pakita mo kay Mama. Wow! Pakita mo kay Mama. Wow, sexy. Wow, ganda.
Sabihin?
Ano sabihin? Kunin mo. Pakita mo kay Mama. Wow! Wow! Ganda! Go! One! Two, three, go! One! One, two, three, go! One!
Oh!
Isa-isa lang. Wait lang. Hey, wait ka lang.
Go!
Sino kaya pipili doon? Ah, pakalaki!
Kotse, itong napanalunan ko, kotse.
Wala ko isang daan. Ah, two hundred, two hundred.
two hundred. Lahat may premyo, ah.
Sino nakakuha?
May ano. Para set up yung kay Meme na yun, ah.
one thousand! one thousand!
one thousand! one thousand!
Ay, buenas naman na kanina pa na nanalo naman.
Yun lang, salamat sa panonood. Bye-bye mga beshi!